So, ngayon may napanood ako. Gagawa daw ng liquid solution para mawala ang mga langgam. Ito yung aking spray. So, lalagyan ko siya ng tubig. Tubig. Tapos, lalagyan ko siya ng dishwashing liquid. Yung dishwashing liquid. Shake lang konti. Yan. Tubig at dishwashing liquid. Tsaka, some alcohol. seventy percent. Sabi nila mas maganda daw pag yan. So, ito na. So, ito na yung aking liquid solution para patayin ang lamok. Ah, hindi pala. Ang langgam. Lapit natin yung langgam. Dito kasi maraming langgam. Yan. Makita nyo dito, pasok ng mga langgam. Ngayon ko, konti na nga lang. Pero, dito sila pumapasok. So, ngayon, sprayan natin dito. Tingnan nga natin kung mamamatay talaga. Sorry. Oo nga. Sorry naman. So, ayan na siya. Sana wala nang pumasok na langgam. Yay, after a few minutes, wala na nga. Hindi na sila dumadaan. So, effective. Good. You can try also.